Paano nga pala yung mga nahuli nyo? Nasa presinto. Aba, pakawalan nyo! Baka pa yung mga yon. Mahalang ngayon. Bata! Sikat ka na ngayon, ah. Nasa dyaryo ka, oh. <laughs> yun ba? Wala yun. Minalas lang. Naso na eh. Huwag lang lalaki ulo mo. Baka naman, magsiga-sigaan ka rito. Then, pare. Malabong mangyari yun. Ibalik mo na yung bola. Kunin mo yung dyaryo mo. Tatapusin lang namin yung laro. Sikat ka na nga. Na ka lang. Gusto mo nang magpauga. Inuutusan mo na ako. Ha? Ano okay, tapos na, laro niyo. Ako naman. Sige, Les. Rio, les pare. Ikaw, ano pa hinihintay mo? sibat na.